Halika na, ikaw pang intro eh. <laughs>
Hi!
Tulala ka ngayon ah. Punta kami sa... Saan? Saan yun?
Ako?
Sa may Nakar. Check namin yung bridge doon na mahaba. Alam ko Nakar tawag nila doon eh. Wala lang. Di kami mapakali sa bahay. Anong oras na? Oh, 3:30. Dapat, ha? 3:30.
Na pala.
Wala naman kami dapat lakad ngayon eh. Ay, kaso lang, hindi marunong manahimik sa bahay. Ganun siguro talaga pag nandito ka sa Dingalan. I was on my mind and I was the king. I know that I'll be lying. <laughs> Baby, sige na.
Sige na.
<laughs> I was on my mind.
That's how much I care.
I was the king.
I can't think of a time that you weren't there.
<laughs> I know. <laughs> So, yun, mamaya na yung
Always on my mind. That's how much I care.
I was on my mind and I was the king.
I can't think of a time that you weren't there.
I know that I'll be lying.
I know that I'd be lying.
<laughs> Mamaya bigay kita 150. <laughs> So, yun.
150.
Pupunta na kami sa bridge. Mahaba-habang biyahe ito. Kaya,
Look at the house!
let's go! Let's go!
You are that part of me, the only missing piece. No waiting patiently. I count the days to see you, honey, honey. Always and only. Let's lay out in the yard like we're in Central Park. We'll sleep out in the stars. Don't matter where we are. When I'm with you.
Oo. Ang mga tubig na kaya dyan mag-floater.
Mga shell lang yung mga nahuhuli nila dyan. Shell, yung mga suso.
Mga Krabby Crab.
Yung mga suso, yung mga kinakain. Nagda-drive ako eh. Ang kulit-kulit ko eh. Masyado itong batang.
Tulog ka na lang. Dapat sa'yo, tulog na lang buong araw eh.
Magulo sa gabi.
Itong batang to, simula umaga hanggang madaling araw, makulit yan. Tsaka iyak ng iyak. Moody ba? Ganun ata talaga pag babae. Meron silang wala na, nasa DNA na nila yung pagka-moody. May ginagawa ka o wala, bad trip. Manang mana sa pinagmanahan.
Sa'yo.
Sa'yo?
Sa'yo.
<laughs> Oo, di ba? <laughs> Ang uso pa.
Wala ako din naman Hindi lang naman babae ganun eh.
Ay, sus.
Jesus!
Talaga nga naman.
Jesus!
Ay? Mami din?
Ano naman gusto mo, ha? Ha?
Ito ata yung lugar na yung gustong-gusto kong lupa. Yung beachfront. Hanggang ngayon di pa rin nabibenta. Wala siyang gaanong puno. Lupa lang talaga siya. Ikaw na bahala magtanim. Ayoko naman kasi nung parang puro buko lang nandun. Punong-puno na ng buko. Ayan o. Ito. Ay, sa atin sa kabila. Ito. Yan siya. Simula doon hanggang dito sa may bakod na yan. Yan. Beachfront yan. Yung lupa na yun, yung lagi kong pinag-pray. Kasama yun lagi sa prayer. Gustong gusto ko yung lupa na yun. Sana, in God's timing, makuha natin yun. Wala namang imposible. Diba? Ikaw, gusto mo din yan?
Siyempre.
Baka maalog yung camera ha. Nasa rough road kasi kami. <laughs> Papunta kami sa Umiray. Dulo na tayo, parang boundary na ng Nakar, Quezon. Parang gano'n. <laughs> So, yun yung pupuntahan namin. Kaya kami nasa biyahe. Tatry namin maghanap ng pwedeng paliguan para next time yun yung susunod na vlog namin. So, nag-beach hunt kami ngayon, tsaka ilog hunting. Kung anong bago, kung anong meron dito sa Dingalan sa dulo nito.
Ow!
Sabi nila meron din kasing mahabang bridge doon. Maganda daw yung place.
Maganda daw yung paligid. Kaya gusto namin i-check, gusto namin puntahan. Sana umabot pa kami, 4:20 na. <laughs> Malayo-layo pa tayo.
Hearts like leaves, they float along. Where, oh, where do they belong? Hearts like leaves, they float around. Will they ever find the ground?
So nandito na tayo sa Barangay Ibona. Ibona, tama no? Ganun yung pronunciation nila. Ibona. Yung Ibona na to, dito ng isang papuntang hati yan eh. Isang papunta dun sa nililiguan naming ilog palagi, yung Lipit. Tapos yung dito naman, yun yung dire-diretso ng Nakar. Yun yung vlog namin na umitim yung ilog. Hindi kami natuloy, tapos ang lakas ng dagat. Dadaanan din natin yun dito. So, ewan ko gaano, di ko alam kung gaano pa tayo kalayo. Sinusundan lang namin itong daan na to eh. Sabi kasi sa amin, dire-diretso lang. So ito, magdo-drone shot ako dun sa dadaanan namin para mapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung ginagawang bridge doon. So pag natapos yun, may ilog sa gilid. Sana hindi maitim or sana hindi color brown kasi tinatabunan nila ng lupa ngayon yun. Ewan ko kung bakit, di ko alam yung reason. Excavator.
It is easy to learn when all around is even odds and open arms. And if you fall through, I know you won't fall far. 'Cause if you fall through, you won't fall far. An accident, another way, always could have done. An animal, only nature saves. Who gets away?
So yun.
Kita nyo? Solid yung view, no? Ito kami dadaan ngayon. Dito, dyan. Punta kami ng... Yan yung papuntang Nakar. Maganda din daw mga beaches dyan. Sana nga. Sana nga maging maayos tong trip na to. Yan, yun yung daan na yan. Diyan kami, diretso kami dyan.
And open arms. And if you fall through, I know you won't fall far. 'Cause if you fall through, you won't fall far. Wouldn't it be wonderful? Everybody all at once equal.
Ang ganda talaga ng paligid dito sa Umiray, oh.
Wouldn't it be wonderful?
Oh.
Everyone loves
Ganyan kaganda dito. 'Di ba? So ito pala yung bridge dito. Na-inform ako nila Kuya Mer, pwede rin pala magrenta ng mga ano dito, bangka. Tapos pupunta ka dun sa beach na yon. Doon, pupunta ka dun. Ewan ko lang kung magkano, kaya magtatanong ako mamaya, pupunta ako dun. Ito, yan yung bridge. Ito. Di ko alam kung sakop pa to ng Umiray. Or, ewan ko, parang ito na yung pinaka-boundary niya eh. Oh. Yan, di ko alam kung ito yung pinaka-boundary niya or doon. Tawag yan, arko. Ayun oh, may mga bangka kasi. May mga bangka ako nakikita. Yan. Ewan ko kung saan yan papunta. Ewan ko kung saan yan galing o sinasakyan nila yan dito. Parang transportation nila. Kaya mamaya alamin ko. Tingnan natin kung anong pwede nating matanong sa kanila. May nakausap ako. Tatalon sila dito sa tulay.
Fold me up and put me in your pocket.
Ayan oh, sila kuya. Ewan ko kung nakikita nyo. Tatalon sila sa tulay. Tapos, ayan, tatry ko i-drone shot.
You gotta stop it,
Pag maganda yan, tatalon din ako. <laughs>
'cause I can't carry you. Roll me up and tuck me in your blanket. No need to thank me, 'cause I can't keep you warm no more.
Grabe men, solid yun.
You got so light inside of you,
Parang gusto ko rin gayahin yung talon na yun ah. <laughs> Nainggit ako, iniwan lang nila yung baboy nila dito. May kakatayin nata sila.
and I wonder what got into you.
Tapos tumalon sila dun. Nakakainggit lang. Yan ang buhay probinsya.
'Cause when we started,
<laughs> Asan na sila kuya? Eh, oh, dun sila tumalon eh.
we were both brand new,
Oh. Asan na sila kuya? Eh, sila kuya. Kuya!
and I wish I knew what got into you.
<laughs> Thank you. <laughs> Ayos yan ah. Malalim din pala.
Parang gusto ko rin subukan. <laughs> Andiyan yung sila kuya, oh, may kasama ako. Sila kuya yung tumalon. <laughs> Hello.
Hello po.
Kuya, ano gagawin niyo dito sa baboy?
Kakatayin po.
Ah, kayo magkakatay? Ano, may event o pambenta?
Pambenta po.
Ah.
Kapag utusan na kami ng tatay namin.
Ano? <laughs> Kaya pala.
And now let's sing the chorus. You got so much light inside of you, and I wonder what got into you. 'Cause when we started, we were both brand new, and I wish I knew what got into you. Pull me in and hold me under. Take my sheet, but save my cover. Throw your head up on your shoulder. Where's it gonna land? You got so much light inside of you, and I wonder what got into you. 'Cause when we started, we were both brand new, and I wish I knew what got into you.
Ang ganda talaga ng lugar nila dito. Grabe to. Oh. Ang linaw nito. Ewan ko lang kung makikita niyo, pero ang linaw. Ang linaw ng tubig. Tsaka doon sila oh. Maliligo sila. Wala lang, amaze na amaze lang talaga ako dito sa lugar na to. Ito, papunta na yan, dagat na yan. So pagka high tide dito, pagka malakas ang ulan, nagtatagpo yung ilog tsaka yung dagat. Kaya marami nag-spear fishing din dito. Maraming nangingisda. Minsan nga may pating pa daw silang nakukuha dito. Yan, tignan natin yung diretso doon, magagabi na. So ito yung Barangay Umiray pala. Tapos General Nakar, Quezon. Kumbaga parang pinaka-boundary nila. Ito yon. Tapos ikot tayo doon. Pero pupuntahan natin yung kanina sa may ilog. Man, ang ganda talaga ng lugar na to.
Tignan natin doon sa dulo kung pwede maligo doon para next time doon tayo. Ha, dali. Punta tayo doon. Kasama ko na naman siya. Kasama ko yan sa ganito eh. Asan yung isa? Sep, Sep, where are you? Ayun na siya. <laughs> Excited kaming lahat kasi ang ganda talaga ng lugar. Tingnan mo. Oh. <laughs> Ito, pwede na tayo mag-camping dito. Oh. Okay lang to, kaya mag-camping dito. Magkaka-tent din kami, pinapanalangin ko yan. Alam kong pag nasa utak mo, mangyayari at mangyayari at may halong dasal. Ayun oh, may bangka dun oh. Siguro pwede rentahan yan, ha? Opo. Wow. Wala lang. <laughs> Talagang bilib na bilib lang ako sa lugar na to. Kaya kami napamahal dito eh.
Yeah, we were talking oh so close. On this Friday night, a million faces overdose. And yours I happened to find with a smile that exploded across your face and their mind. It's got me wondering, how is it gonna be without this bottle of wine? The phrases you don't wanna hear. Paired with strangers and cheap beer. What can I say to make me someone worth believing? So this time, yeah, this time, I'll get it right. So can I call you on a Sunday afternoon? Don't want my words to be confused under the shadow of the moon. We'll do it right, bring it to light. Why don't we leave this here tonight? So can I call you on a Sunday afternoon?
Sasakyan namin. Kung saan saan na nakarating yan. Pero malakas talaga siya. Kahit anong gaano ka rough road yan, gaano ka bato, dadaanan at dadaanan niya. Parang pamilya din namin siya. Kung gaano kami ka-excited, ganoon din ka-excited yung sasakyan. Kahit hindi 4x4 yan, nagpapasalamat ako kasi meron kami sasakyan. Dapat nga wala kami sasakyan eh. Kaya pag binigay sa'yo, kahit ano pa yan, pahalagahan mo, ingatan mo. Hindi yung magrereklamo ka pa, bakit hindi 4x4, bakit hindi ganito, bakit hindi ganyan.
Eh, yung iba nga naglalakad lang eh. Yung iba nga gusto pumunta sa ganito, hindi nila kaya puntahan. Pinapangarap ko sana ako din may ganyan, sana ako din nakaganon. Pero hindi mo nakikita yung kung ano yung buhay mo ngayon, pinapangarap din ng iba yan. Kaya ako, kahit ganyan yan, thankful ako na may sasakyan kami. Thankful ako dahil kung saan saan kami nakakapunta, nagagawa namin yung gusto namin, magkakasama kami lahat. <laughs> Natatawa ako, nagsasalita ako ng ganito. Nagiging Geo Ong na ako dito. Sabi ko, hindi ko siya masyado gagayahin eh. So dito ko natatapusin yung vlog namin. Kasi kailangan na namin umuwi. Anong oras na? Baka gabihin kami sa daan. Malayo-layo yung bahay namin dito. So, ito yung pamilya Cundangan. Say bye-bye! Bye!
Are you hound dog tired singing all night long? Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue.